Laman ng doktrina ng Samahang Iglesia, I N C sa Pilipinas ay totoo talaga. Kung tatanggapin natin ang sinasabi nila, tatanggapin din natin ang Pilipinas ay nasa Biblia. Kung bakit ay dahil propesiya ang basihan nila. Malaunang panahon, hinulaan daw sa Biblia. Paglitaw ng Iglesia sa mga berso, binabasa nila. Nababasa rin kaya ang Pilipinas nating sinta?
Bato, bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.
Kung ito'y mababasa, ay walang problema. Mga kumokontra, baka manahimik na. Pangalang Felix Manalo, hinahanap din nila. Di raw nila mabasa. E paanong totoo ang Iglesia? Ang aking sasabihin ay opinyon ko lamang. Di ko sinasabi na inyong paniwalaan. Kung ibig malaman sa Iglesyang katuruan, sila ang tanungin, sila ang nakaalam. Mababasa nga ba sa Sagradong Kasulatan ang bansang Pilipinas doon ay malinaw? Sa aking palagay at nauunawaan, pwedeng opo at hindi po itong kasagutan. Hindi po mababasa ang pangalang Pilipinas kung ang pangalan mismo ang inyong hinahanap. Ang aking opinyon o simpleng pananaw ay base sa kaunawaan sa mundong kasaysayan at pagsasaalang-alang sa lingwahe ng kasulatan. Animnapu't anim na libro ang bumubuo sa Biblia, mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, ni isang banggit ng pangalang Philippines. Walang mababasa, nada, nothing, my friend. Kaya ang karamihan, rejected agad ang I N C. Inaangkin lang daw nila kanilang authenticity. Subalit, datapwat ngunit, baka di nyo pa naririnig. Walang sinasabi ang I N C na nasa Biblia ang pangalang Philippines. Katakataka ba naman na hindi ito mabasa? I first century pa lamang ay tapos na ang Biblia. Sa pulo ng Patmos, natatandaan niyo po ba? Si Apostol Juan, Apokalipsis ay tinapos niya. Kailan ba nabuo ang pangalang Pilipinas? sixteenth century lamang, courtesy of the Spaniards. Mula kay Villalobos na Kastilang manlalayag, Las Islas Filipinas sa kapuluan ay itinawag.
Wala nga sa Biblia at hindi mababasa na first century pa lamang ay totoong tapos na. Ikaw na nag-iisip, hahanapin mo ba ang pangalang Pilipinas? May trangkaso ka ba? Ano ang dapat mahinuha sa bagay na ito? Ang pangalang Pilipinas ay artificial na pangalan, brother ko. Ang lingwahe ng Biblia ay hindi po ganyan sa pagkakaalam ko. Artificial na pangalan, gagamitin ba sa hula ng sagradong libro? Gawa po ng tao ang artificial na pangalan, nababago at napapalitan kung gugustuhin lamang. Panahon ni Ferdinand Marcos Senior kung natatandaan, pangalang Maharlika, balak ipalit na pangalan sa bansang Pilipinas na mahal nating bayan. Di lamang nangyari, di ko alam ang dahilan. E kung naging Maharlika sa Pilipinas na pangalan, hula sa Biblia na Pilipinas ay wala nang saysay. Simpleng paglalarawan, madaling maunawaan, ng bukas ang isip at hanap ay katotohanan. May mga lugar o bansa talaga na nasa Biblia. Sila ang daigdig ng panahong sinauna. Pinuntahan ng mga karakter na isulat nila. Magpahanggang ngayon ay nasa Biblia. Nasabi ko sa unahan na may lingwahe ang Biblia kung babasahin ang mga hula na tinutukoy nila. Katutubong pangalan ang ginagamit sa kanila, hindi ang artificial kagaya ng nasabi na. Kung isang tao naman ang hinuhulaan, ay hindi binabanggit ang kanyang pangalan, ang kanyang misyon, iyon ang malinaw, pati na ang panahon at lugar na pagmumulan. Pero sa aking pagkakaalam, may ibang mga hula sa sagradong kasulatan. May binanggit na pangalan ng tao o lugar man, subalit hindi sila ang naging kaganapan. Ginamit lamang marahil bilang paglalarawan o anumang layunin, lingwahe ng kasulatan. Balikan natin ang sa I N C na katuruan na ang sabi nila ay nasa kasulatan. Ang mahal na Jesus ay nagtayo naman ng kanyang iglesia na kanyang katawan. Mga lahing Hudyo ang mga unang kaanib, bunga ng pangangaral ni Jesus ng face-to-face at ng mga apostol na totoong masigasig, kagaya ni Apostol Pedro na nagtiis ng sakit. Naging mga kaanib din ang lahi ng mga Hentil nang ang mahal na Jesus ay umakyat na sa heaven. Pinangunahan ng Apostol Pablo ang kanyang name. Ang dalawang grupo raw na ito ang unang bumuo sa iglesyang itinatag noong unang siglo.
Subalit si Jesus ay may sinabi sa Biblia, "Mayroon pa akong ibang mga tupa. Sa kulungang ito ay hindi kabilang sila. Magiging isang kawan, tinig ko ay diringgin nila." Sa pananampalataya at doktrina ng kapatiran, I N C sa Pilipinas ang siyang kaganapan. Dito natupad ang hula ng kasulatan noong nineteen fourteen sa Pilipinas na kapuluan. Iyon nga lamang ang problema ng iba. Ang pangalang Pilipinas ay wala sa Biblia. Pati nineteen fourteen, saan daw mababasa? Ang lahat ng ito, may sagot ang iglesia. Nais kong ulitin, sa gustong may malinawan, tanungin ang I N C sa kanilang katuruan. Sa sagot na opo sa isyung pinag-uusapan, kung ang Pilipinas ba ay binabanggit sa kasulatan, itong kapatiran ay naninindigan sa opo na kasagutan. Ginamit daw na malinaw ang katutubong pangalan. Sa mga pulo ng dagat sa dakong silangan, sa dako kung saan sumisikat ang araw. Sa banal na libro, iyan ang paglalarawan, binanggit na pati panahon ng katuparan. Ang bansang Pilipinas ba ay nasa sikatan ng araw? Nasa malayong silangan ba sa heograpikong paglalarawan? Binubuo kaya ng maraming kapuluan? Hindi kaya sa Pilipinas nga naganap ang hula ng kasulatan? Heto naman ang ilang argumento. Hindi lang naman Pilipinas ang bansang arkipelago. Ang bansang Indonesia, nangunguna sa mundo, binubuo ng kapuluan mahigit pa sa pitong libo. Ang tanong nga lamang, bansang Kristiyano ba ang bansang ito? Ito ang pinakamalaking Islamic country sa buong mundo. Dito kaya lumitaw ang Iglesia ni Cristo? Kapuluan din ang Japan at ang United Kingdom, kahit ang Madagascar at ang Marshall Islands, Maldives at Malaysia, at maraming iba pa. Sa mga bansa bang iyan, lumitaw ang iglesia? Kung pag-uusapan naman ay direksyon ng silangan, paano ang Japan? Nippon sa kanya'y katawagan, na ang ibig sabihin ay Land of the Rising Sun. Baka naman dito lumitaw ang mga tupang hinulaan. Anong uring relihiyon ba ang dito ay laganap naman? Sa aking pagkakaalam ay Sinduismo ang opisyal, bagaman at laganap rin ang Budismo sa lipunan. Panahon ng katuparan sa I N C pa rin na basehan, pagsisimula raw ng iglesia kasamang hinulaan. Panahong mga wakas ng lupa na may mga palatandaan, mga senyalis daw ng nalalapit na kawakasan. Sa panahon daw na iyan, ang ibang tupa ni Jesus ay lilitaw doon sa mga pulo sa sikatan ng araw.
Pambuong mundong mga digmaan, itong palatandaan, paglalaban ng mga bansa at mga kaharian. Digmaang gugulantang sa sangkatauhan, hindi basta gyera ng mga tsismosa mong kapitbahay. Taong nineteen fourteen, ang mundo'y nasangkot sa isang digmaan na totoong masalimuot. Narehistro ang I N C sa Pilipinas di malilimot, habang itong mundo sa digma ay nagkukumahog. Aling relihiyon kaya sa alinmang kapuluan? Sa Asya, Europa, Amerika, Afrika at saan pa? Ganito ang simula ng kasaysayan nila o sadyang sa I N C ang itinakdang propesiya. Madaling ayawan at huwag paniwalaan, lalo at iba nga ang ating nakagisnan. Magtataka ka pa sa I N C na katuruan, bakit may sinasabi sila na mga hula ng kasulatan? Ang pastor mo ba ay walang binabanggit naman na hula ng Biblia sa inyong samahan? Ang tanging alam mo, ikay nananambahan, nagpapakabait, hindi pasan ng lipunan. Ang mahal na Jesus pala ay may iba pang tupa. Tatawagin sila at diringgin ang tinig niya. Narinig mo na ba yan sa relihiyon mo na ituro na o dinaan ka sa kwento na wala sa Biblia? Pagbati kay Ismael Abdullah ng Cotabato City at kay Ned Magtanggol at pamilya mula kay Lady Butterfly. Ganon din sa lahat ng kaanib sa distrito ng Cagayan South, lalo na sa Bangad, J W S, Santa Maria, Isabela mula naman kay Maurice Marcos. Shout out sa lokal ng Laoag City, Ilocos Norte mula kay Ramil Bumagat. Belated happy birthday sa mga anak ni Rotela Mahilom na sina Carlo Solero at Netnet Villasper at mga pamangkin na sina Angel Catarus, Ryan Cantiga at sa bunsong apo na si Sean Ezekiel Villasper. Batiin daw natin ang mga kapatiran dyan sa lokal ng San Jose del Monte City, Bulacan East mula kay Emily Secris. Shout out sa lokal ng Santolan, M M E at sa Amat Family mula kay Jem. At pagbati para sa fiftieth anniversary ng lokal ng Zapote, Distrito ng Cavite mula kay June Reyes. Happy anniversary po sa inyo. Batiin natin ulit ang lokal ng Southville, Cavite South mula kay Noel Paulin Senior At shout out sa lokal ng Taguanao, Cagayan de Oro mula kay Acer Erlano. Si Cholo de la Serna ay shout out daw from lokal ng Bago Galera, Davao City. Shout out din kay Juvie Sigi ng U A E. Salamat sa iyong suporta.
Ganon din kay Johnny Tadlas ng lokal ng Guadalupe, Makati. Kumusta ka dyan? Shoutout din kay kapatid na Noriko Sakay ng lokal ng Tokyo, Japan mula kay Marina Sanchez. Shoutout pa rin sa Papa family ng Blackpool, G W S, England. Batiin natin ang mga nasa lokal ng Kawayan Exterior, Masbate City, sa Makadat family at sa kanilang destinado na si kapatid na Emerson Sales. Si Divina Digala naman ay shoutout daw to all viewers all over the world, thanks to you. Shoutout sa lokal ng Mobo, Masbate mula kay Michael Columna. At dyan sa mga taga Purok nine ng lokal ng Tondo mula naman kay Eduardo Jaramilla. Dyan po sa Tondo isinilang si Duling bago po nanirahan sa Catanduanes sa Bicol. Pagbati rin sa lokal ng Muñoz, San Jose City, Nueva Ecija mula kay Zaldi Anasco. Shoutout din kay Elsa Balbuena ng lokal ng Cordova, Cebu. Salamat sa suporta. Batiin natin si Alec Isaac Solido at ang kanyang anak na si Krisha Solido. Ganon din sa mga anak at manugang ni Domingo Bautista na sina Christine, Alvin John at Archie na nasa Singapore. Ingat po kayo palagi. Pagbati kay Katoni Baldomar and family, dalawang katiwala ng Purok, Imus, Cavite South mula kay Joselito Ganaban. Shoutout din sa mga kapatiran dyan sa mga lokal ng Bagong Buhay, Rodriguez Rizal, Mapulang Lupa, Valenzuela City, at dyan sa lokal ng Lambakin, Marimel Extension, Bulacan South mula kay Elmer Kadayday. At ganun din sa lahat ng mga kapatid dyan sa lokal ng Toronto, Canada mula naman kay Carmelino Giao. Shoutout pa rin sa mga kapatid dyan sa lokal ng Farwaniya two District ng Kuwait mula kay Mareni. Happy viewing po sa inyong lahat. Ganon din sa lokal ng Tres de Mayo, Davao del Sur mula kay Eric Ceballos at lokal ng Naic, Cavite mula naman kay Rufo Rubilin. Shoutout din sa Encarnacion family dyan sa lokal ng Bayawan City mula kay June Encarnacion ng Arabia East. Pagbati sa lokal ng Taal, Distrito ng Batangas mula kay Baldo de Castro. At shoutout naman sa Sia family dyan sa lokal ng Pembo, Metro Manila East mula kay Janida Pontejo Sia. Shoutout kay kapatid na Jesse Dasmariñas ng lokal ng Tipas mula naman kay Felman Das. Ganon din sa mga kapatid sa lokal ng Talisay City, Negros Occidental, Distrito ng Bacolod City. Shoutout sa lokal ng Boracay mula kay Wonder Ward. At ganon din sa De Guzman Arevalo family ng lokal ng Caloocan, CAMANAVA.